Lalaki at sa babae, kung ang pananakit ng inyong tiyan ay nasa may bandang itaas sa may kanang bahagi at ikaw ay nakakaranas ng pananakit na umaabot sa inyong balikat o kaya ay naduduwal o kaya ay nasusuka, maaaring ito ay sanhi ng gallstone. Kung ang pananakit naman ng inyong tiyan ay nasa may bandang itaas sa may gitnang bahagi at ikaw ay nakakaranas ng feeling na bloated o kaya nagsusuka, maaaring ito ay sanhi ng Heart burn o di kaya ay stomach ulcer, peptic ulcer o di kaya ay isang gastritis. Kung ang pananakit naman ng inyong tiyan ay nasa may bandang itaas sa may kaliwang bahagi at ikaw ay nakakaranas ng pagsusuka, pamamawis, o kaya pagkaduwal, maaaring ito ay isang pancreatitis. Kung ang pananakit naman ng tiyan ay nasa may bandang ibaba sa may kanang bahagi at ikaw ay nasusuka, nawawalan ng ganang kumain o kaya may lagnat, maaaring sanhi ito ng appendicitis. Kung ang pananakit naman ng tiyan ay nasa may bandang ibaba sa may kaliwang bahagi at ikaw ay nakakaranas ng lagnat, constipation, diarrhea, o kaya naduduwal, o kaya nasusuka, maaaring ang sanhi nito ay diverticulitis.